Gagamitin sa pagpapalakas sa surveillance sa West Philippine Sea ang napipintong dagdag na confidential at intelligence funds para sa Philippine Coast Guard. Narito ang report ni Christian Manyo.
Edniel, malaking bagay para sa operasyon sa West Philippine Sea. Ito ang naging reaksyon ng Philippine Coast Guard sa plano ng ilang mambabatas sa House of Representatives na ilipat sa National Intelligence Coordinating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa PCG ang pondo para sa kontrobersyal na confidential ng ilang binabanggit na ahensya ng gobyerno na walang kinalaman sa national security. Ayon kay PCG spokesperson Rear Admiral Armand Balilo, importante rin ito para sa pagbabantay ng PCG sa iba pang bahagi ng Pilipinas laban sa illegal drugs, smuggling, human trafficking, kabilang ng illegal fishing. Dagdag pa ni Balilo, makakaasa ang taong bayan na sila ay susunod sa regulasyon at gagamitin ng PCG sa tama ang posibleng paglilipat ng pondo mula sa CIF. Sa mula noong 2006 hanggang 2003 o sa loob ng 17 taon, umabot lamang sa 180 million pesos ang intelligence fund ng Coast Guard. Di hamak mababa ito sa intelligence fund ng ilang ahensya ng gobyerno na umaabot sa mahigit 100 milyong piso sa loob lamang ng isang taon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas.
Christian. Oh, bali lumalabas na kung mapapasakamay ng PCG yung Intelligence at Confidential Fund, eh pwede naman palang banggitin kung saan nila maaaring i-allocate itong paggamit dito.
Tama ka dyan, Edniel. Ang binabanggit na sa oras na mailipat sa kanila yung pondo mula doon sa controversial na CIF, eh gagamitin nila ito. Ang binabanggit nila, gagamitin nila sa operasyon Philippine Sea at pa sa ilang bahagi ng bansa.
Pero wala pa tayong pinag-uusapan na kahit estimate man lang kung magkano ang halaga ng pondo yung ina-expect nilang makukuha mula rito sa mga agencies na ito.
Tama ka dyan, Edniel. Wala pang eksaktong figures na binabanggit dahil ito'y posibleng hatiin sa NICA, BFAR at PCG.
Huling tanong, Christian, ilang araw kaya maaring magastos ng PCG itong confidential funds?
Yun na ang ating aabangan kung magagastos ba to sa loob ng ilang araw, ilang buwan o sa loob ng isang taon, Edniel.
Maraming salamat si Christian Manyo, live mula sa Philippine Coast Guard.